Yan ah uh, Kaibigan ko, i-challenge kami oh to. Yung susot nga ganun. Wala ka, tigil lang. Wala wala ano. walang pera. Post ko, post. Oh. Tro. mo lang yan. Oo. Oh. Yan. Pag dalawa ka yan, yan. Pag dalawa ka testing ah. Oh. Testing. Testing. Okay. Kaleng. Okay. Oh, isang shoot. Light camera action. 20. Oh, testing mo lang isang mata ha. Okay. Tingnan. Okay.

lumbanan tayo, sige, sige. Tapos 'pag nanalo ka, nanalo tayo ha. 'Pag tinalo mo ako, do-doblehin ko. Oh, sige, 'Pag nanalo ka, doble ha. Tapos 'pag natalo mo ako, wala kang bayad. Sige. Okay. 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 sinu mo nga ng bibo. Ha, Yan, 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 yan. Okay. O, pagkakataon. okay. Oh, pagka-taon. <laughs> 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 okay.

Oh, okay. Two, oh, Sanda, tayo. Okay, okay. Okay, sanda. Asam daila, asam daila. Asam daila, asam daila. Okay, Asangali, okay, lato lato tira, okay, okay, boundary. <laughs> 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 Boun <tira. Akshan laughs> di balato ako din, ako nakahawak eh. Okay, okay. Boundary. Boundary. Asam daila, asam daila. Asam daila, Hindi eh, nila matatalo ang kakitan ko. Sabi nila, na yung video. Lame, lame video sa kakit Hindi matalo ito. Super cute naman Super na Oh! Oh! Game! Eh. Magano na? 150! Okay. okay! Oh, laro na tayo! Okay. Huh? Laro na tayo! <laughs> Ng -ano? -an -ano? Oh, sige! Oh, pag tinalo mo ako, Dato 300 dyan! Ayos Pag tinalo mo ako, sa'yo na yan! Okay! Tabi, <laughs> tabi, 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 Game. tabi, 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 mo. tabi, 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 Pag tabi, ka, tabi, wala siyang mabayaran sa kanya niya. Okay. Game, game. Talo, talo. Talo, talo. ah. Okay, okay. Wala pang man. Ang ko, Batman. Hindi mo pa magtatalo. Putang niya. Hindi mo Plastin ka na. Plastin ka. Ayos, ha. Fight, fight, fight. Ano lang

Budget si ano? Nakapintang si Batman? Si Batman ba? Nakapulo pa, nakapulo. Budget si Batman, mga kaibigan. Ngayon mo lang mga kaibigan. Yossi, Yossi, yoshi, Yossi. Okay, Yossi, Yossi. Fuck, fuck. Sindihan niya, sindihan mo niyan. Sindihan mo niyan, Yossi. na, sis. Puta yung kabalabol niyo kung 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 kita nilaban kaya kita nilaban kaya kita nilaban kaya kita yung kita nilaban kaya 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 kita nilaban pa. pa,

Kumamot! <laughs> Kumamot! <laughs> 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 okay, okay. Nangat eh! Buti niya ang no? <laughs> Parang si Spiderman din no! <laughs> 25. Pat. Pat. pala sa shootan to. Good. Pat Magaling Good. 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 <coughs> <coughs> Ulo, Ulo, Opo, last ball, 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 last last ball, last Oh. pag lang. asa pa. Pag-asa pa. Ubus na, query, ha? Hmm. Ang bilis kita oh. Ano? In Uy! In Uy, may pag-asa pa ako nito. Pag-asa pa ako sa kaibigan ko. Oh, manalo. Bigla. Ano oh, ba yun? Ayos na. Wala na. Talo. Talo. Talo ka. Oo. Oh. oh, ikaw magbayad mesa. Oo. Oh. Wala kang mabayaran. Oh. Okay. Sports. Okay. Sports. Sports. sports, sports. sports game. Nice, game. Oh, good, good, good. Okay na. Dapat na kami yung kaibigan ko. Ano naman yung tsura niyan? Eh. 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 Eh.

हा काय सावे रही